Hindi ito leche flan pero masisigurado ko sa inyong napakasarap at nakakabusog ang dessert na ito. Madali lang ito gawin at simple lang ang mga sangkap na kailangan. Tara, ituturo ko sa inyo kung paano ko ito niluto. So una, magkakaramelize muna tayo ng ating gagamiting sugar. Mga 1/2 cup na white sugar ang gagamitin. And then isalang lang natin to over low heat until matunaw ang sugar or magcaramelize. Once ganito na itsura ng ating sugar o nagcaramelize na, set aside muna natin yan and then hayaan muna natin lumamig. At para naman sa mixture na ating recipe, sa isang mixing bowl, ilagay lang natin ang 3 medium size na whole eggs. And then, i-whisk lang natin saglit. Sunod naman, ilagay na natin ang 1 can ng condensed milk. I-mix lang natin ulit until mag-combine and then sunod, ilagay na natin ang 2 cups ng coconut milk. At maglalagay na rin tayo ng konting asin at 1 teaspoon ng vanilla essence. I-mix lang natin until mag-well combine. Once okay na, ay sunod na natin ilagay dito ang 2 cups ng glutinous rice flour. Sasalain lang natin to habang nilalagay natin yung glutinous rice flour para make sure natin na walang buo-buo ang ating mixture. And then, i-mix lang natin until mag-well combine lahat ng ating mga sangkap. Once na ihalo natin yung mixture, salain lang natin uli para ma-make sure lang natin na wala talagang buo-buo na glutinous rice flour sa ating mixture. Pero yan optional lamang, pwede namang hindi yan gawin. At isa sa nagpasarap ng dessert na ito ay naglagay na rin ako dito ng young coconut strings. Mga 1/4 cup ang nilagay ko dyan. Pwede nyong dagdagan kung gusto nyo na mas maraming buko. And then, i-mix lang natin saglit. And then kapag okay na, ay isalin na natin to sa na-prepare nating baking pan. And then takpan lang natin with aluminum foil. Make sure lang na nakasil yung gilid nito para maiwasan natin matuluan yung ating mixture. And then salang lang natin to sa ating steamer. Siguraduhin lang na kumukulo na yung tubig bago natin ilagay. Lutuin lang natin yan over low heat for at least 45 minutes to 1 hour. And after almost 1 hour, check lang natin ng toothpick. Kapag lumabas na yung toothpick na malinis, ibig sabihin luto na yung ating mixture. And then, tanggalin na natin yan sa steamer at hayaan muna natin yung lumamig bago natin yan i-unmold. Once malamig na yung ating mixture, ay tanggalin na natin yan sa ating molder.
And then, transfer lang natin sa serving plate. And that's it. Meron ka ng napakasarap at nakakabusog na dessert na glutinous rice cake flan. At alam niyo ba, perfect din itong ihanda sa darating na holidays, lalong-lalo na sa pagsalubong ng bagong taon dahil alam naman natin hindi mawawala ang malagkit na kakanin sa ating hapagkainan. I hope nagustuhan niyo po ang recipe na na-share ko today. This is Mommy Jocelyn. Maraming salamat po at ingat palagi. Huwag mo kalimutan mag-subscribe kung bago ka pa lang sa ating channel at i-share mo na rin at i-like ang video na ito. Maraming salamat!